Crystal effect sa iyong flarings, halika na panoorin ang buong video na to para malaman kung paano ito maachieve. Kailangan lihahin ng makinis at malinis upang maiwasan natin ang chemical reaction ng ating pintura. two K oh four Surfacer ang ginamit nating primer para mas lalong kumapit ang ating pintura at maganda rin itong gamitin kapag luma o may malalalim na gasgas ang iyong pipinturahan. Kailangan natin itong lihahin ng makinis dahil meron itong masilya upang magpantay ang kanyang pintura. three one two four silver ang ginamit natin para mapalabas natin ang ating crystal effect. At layer by layer lang ang pag-apply upang maiwasan natin ang pagtulo ng ating pintura. Pagkatuyo ng ating silver, saka natin ito nilagyan ng crystal effect. Ito ang ating first coating. Bali three coatings ang gagawin natin. Patuyuin natin sa loob ng twenty minutos bago natin ito patungan uli. Pagkatuyo sa loob ng thirty minutes, saka natin ito pinatungan uli ng isa pang coating. Layer by layer pa rin ang ating pag-apply. Saka natin ito patuyuin uli sa loob ng thirty minutes. At katulad ng unang coating at saka pangalawang coating, same as lang din ang gagawin natin sa ating pangatlong coating. Hayaan natin itong matuyo sa loob ng thirty minutos at kung kulang pa ito, saka muli ito patungan. At ito ang naging resulta ng ating silver na nilagyan natin ng crystal effect. At kung mapapansin ninyo, meron na siyang crystal formation. Pagkatuyong-tuyo na ng ating crystal effect, lalagyan na natin to ng thirty-one oh nine black. Ito ang magiging shading ng ating crystal effect upang lumutang ang kulay nito. At pagkatuyo ng ating thirty-one oh nine black sa loob ng twenty minutos, saka natin ito lilihahin ng dahan-dahan upang lumabas ang ating crystal effect. At ito ang naging resulta pagkatapos natin siyang lihahin. Y zero one six Candy Yellow ang una nating kulay na nilagay. Layer by layer lang ang pag-apply para maiwasan natin ang pagtulo ng ating pintura. Y zero seventeen Candy Green naman ang pangalawang kulay na ating gagamitin para sa ating top color. two K zero one top clear coat ang ginamit natin para mas lalong kumintab ang ating pintura at protection na din ito sa ating top color. two to three layers naman kung tayo mag-a-apply at five minutes naman ang interval time nito. Hindi natin na pantay ang ating pagpipintura para pantay din ang kintab nito. At ang final result gamit ang ating Samurai Paint. Di ba? Napakaastig! Reminder lang kasamurayan, mas magandang gamitin ang crystal effect pag tayo magpipintura kapag maaraw.